Hello guys! Ngayon pala ay magluluto ako ng ano, um, ensaymada. Actually, nagawa ko na to siya eh, kaso parang dating gawa ko kasi parang hindi siya, hindi siya ano, hindi siya naging okay kasi meron ata akong kulang doon na resi-, ano, meron ata kulang mga ingredients. Ito ngayon, ah, kinopya ko yung recipe sa ano, sa, sa YouTube. Ayan, subukan ko kung okay ba itong nakopya ko na recipe sa YouTube. Yun. Kasi hindi ako, hindi ako professional baker, so huwag niyo akong i-judge kung meron akong iba sa ano niyo, sa paggagawa ko ng bread. So ayun, ito ay ginaya ko lang na recipe kung kaya ko ba siyang gawa. Ayun. So magamit ako ng ano, ah, meron akong pang-mix yung bread mixer. Ito yung gagamitin ko kasi, ah, bawal ako magpwersa. Kasi ano, pag magpwersa ako, parang sumakit yung <laughs> tiyan ko. So, iwas-iwas muna ako sa pwersa. Ano, one cup. Dapat to siya milk eh. Wala akong milk, so water na lang ilalagay ko. So, one cup siya ng water. Ayun, yung gamitin ko na water is warm water. Ayan, one cup daw siya eh. Tapos, next is egg. Yung egg is dalawang egg. Ito isa, na-open ko na siya. Tapos, ito isa, i-open ko siya. Hindi ko siya i-, ano, ilahat tong isa na itlog kasi mamaya i-ano ko siya. Yung itapon, ilagay sa ibabaw ng dough para maging makinis. Ayun, wala, konti lang iiwan ko. Dito ko lang muna siya ilagay. Tapos, sugar. Yung sugar daw niya is three tablespoon. three tablespoon. Tumigas na yung <laughs> white sugar kasi hindi na nagagamit, matagal na.
two, three. Ayan, three sugar. Okay na tayo. Tapos, ano daw? Yung ano, yung yeast. Yung yeast is ano, two teaspoon daw. Yan, two teaspoon. Dalawang teaspoon daw siya. Nilalagay ko yung yeast dito kasi magkupas kasi siya pag ano, hindi nasarado ng mabuti. Ayan, wala kasi akong jar na paglagyan. So, dito ko na lang siya nilagay. Tali ko lang siya pag ano. So, next is, ano, i-mix daw siya, i-mix. Ayan, saksak lang natin to siya. Ayan. Ito siya. Ayan, minix ko muna siya. Tapos, yung itlog kasi hindi na ano. Ayan. Hindi na durog, na-open. Hindi siya na-open. Yung flour daw is ano to siya guys, uh, bread flour. three cups and one half daw. Yan, ito na lang natira ko na bread flour. Kasi lagi kasi ako nagluluto ng bread dito. Ubos na lang yung ano. Ayan, one cup. Ubusin ko lang tong luma. Ayan. Lagi akong nag-i-stock ng flour kasi mas maganda yung ikaw na lang magluluto ng mga mga tinapay, pang merienda o pang almusal kaysa bibili ka pa sa ano, sa labas na ang mahal ng tinapay. Ang mahal ng ano eh. Pag bibili ka, ang mahal. Ay! Ayan, meron na tayong two cups. Nabili ko lang tong flour sa ano, sa online. Mura lang to siya. Ang mura lang. Ayan.
three and one half daw. Ayan, one half na. Next ay salt. Okay, yung salt ay teaspoon, one teaspoon. Okay, one teaspoon. Ubos na rin yung salt ko. Ayan. Tapos yung butter is mamaya na daw. Ayan, tanggalin lang natin yung mga kalat ng harina para malinis yung gawa natin. Yan. Nag-mix na siya. Pag medyo ano na siya, uh, na-mix na lahat is next ilalagay ko yung butter. Gamit din pala tong ano na to siya eh. Pang bread maker lang to siya. Tsaka meron din ibang ano, pwede ka magluto dito. Kaso yung mga karakter niya kasi, yung puro Chinese, di ko mababasa. Ayan, dito yung mga option niya. Ayan. Eh, marami to siya pwede iluto dito. Tapos, di ko lang mabasa yung iba. Basta ang alam ko lang is yung bread, bread ito yung pang-anim. Ayan. Kung pang-anim siya dito, pindot mo lang yung dito pang-anim. Merong number dito sa may screen. Ayan. Ito kasi, pang-mix ko lang. Ayan, ito na siya. Lagay ko lang yung butter. Yung lagay natin yung butter. Kunti-kunti lang para ano. Yung butter na ginamit ko is, ano to siya. Ilang grams to siya, ha? Ah, one hundred grams na bat, ano, butter. Tas hinati ko lang siya. Yung kahati niya. Ayan, hinati ko lang kasi konti lang naman yung ginawa ko. Ayan. Dapat yung butter, pag ilagay mo yung, maglagay ka ng butter is yung medyo ano na siya, smooth. Ayan, mabango na yung ano, mabango yung butter. Yan, habang nagmi-mix, nagmi-mix yung dough natin is, i-ready ko yung mat. Sa taas kasi yung mat.
Ito yung mat. Nabili ko lang to siya sa ano, Shopee. Ito, maliit lang siya na mat. Ayan. Nasa ano lang to siya. Uh, fourteen inches. Ayan. Tapos may kasama na rin po to siyang roll. Rolling. Ayan, antay ko lang na mag-mix na yung dough para matanggalin ko na siya doon sa mix, sa mixer. Ayan. Chine-check ko siya guys kung lahat na ba na mix yung mga ingredients para tanggalin ko na siya. Itong natira na egg is mamaya i-ano ko, ipahid ko doon sa ibabaw ng ano, ensaymada pagka-bake para makintab siya. Ayun. <laughs> Para makintab yung ensaymada natin. Ilipat ko siya sa ano. Ayan siya guys. Oh, na-mix na siya. Ayun. Ang bango niya ah. Ayan, tanggalin ko lang siya kasi dito ko ilapag yung dito ko ilapag yung mat. Budburan ko ng oil yung mat para hindi magdikit yung ano, para hindi magdikit yung ano, yung dough. Wash lang yun siya. Ito pag ano, maisip ko gawin ko. Ito lagi kong ginawa guys pag naboboring ako sa dito sa bahay. Ayan. Ito ginawa ko. Bali, tinanggal ko to siya dito para mamix ko siya ng hand, yung gamit ng kamay ng mga seven minutes siguro. Tapos, ano na siya, uh, patubuin. Ayan. Yan. Malinis siya ano niya. Tapos, malinis na yung kamay ko. Naglilinis na ako. Tanggalin ko lang itong ano. Bali, ito kasi yung nandun sa loob ng mixer. Ito yung nagmi-mix, bali. Ito.
Ayan, ito siya. Ayan, dito yan siya nakalagay. Ayan, dito yan siya. Natatanggal kasi ito siya. Oh, ayan. Bale, ito yung nagmi-mix. Ayan, so, flour. Kunti lang para ma-mix mo siya. Kasi ayan, medyo ano pa siya. Medyo basa pa. Ano lang, yung soft na mix-mix lang. May kunting puwersa. Sandali lang naman siya, pang ano lang siya. Pang smooth lang ba? Tapos, after seven minutes mo na pag-mix, patubuin mo na siya. Ayan. Pang siya. Ito siya, paanuhin ko yung patubuin ba. Lagay ko lang itong kaunting oil para hindi siya magdikit. Brush bake. Tapos ano, i-shift. Yan. Ito yung dough natin. Ayan siya. Dito ko siya, iwan ko to siya ng mga isang oras. Tapos balikan ko yan mamaya. Linisin ko lang yung pwesto para malinis. Kasi maraming kalat na harina. Ayan, iwan ko siya ng mga ano, isang oras. Takpan ko lang siya. Ayan, takpan ko lang siya dito.
Habang nagpapa, nagpatubo ako sa dough ko ng isang oras, maglalaba ako ng, ay magsalang ako ng damit sa washing. Ayan. Ito yung naka-ready na to. Ito siya. Madami na naman. <clears throat> Nagugutom ako guys. Kauwi ko lang kasi galing ano. Galing ako ng N B I. Kasi kumuha ako ng N B I clearance. Kasi need ko mag... May kailangan lang akong paggamitan para sa N B I clearance. Ayun. Nagugutom ako. Hindi pa naluto yung tinapay. <laughs> Ayun, na oras na ba? Alas kwatro. Ayun. Parang gusto kong kumain ng ano, fishball. Ayun. Nakabili ako ng fishball. Ayun. Buti may fishball doon sa baba, dito sa baba. <laughs> Biglang cravings. Ayun guys. Nandito ako ngayon sa <clears throat> taas pa rin dito sa park. Yan. Pagkatapos kong kumain ng fishball, dito ako nagpunta. Pahangin-hangin muna bago ako bumalik sa bahay. <clears throat> Ito pala yung ano, playground dito sa pinag-stayan namin. May ilang playground. Dito kami na building nag ano, stay. Ayan.
<clears throat> Ayan, yung playground nila, bihira lang maglalaro dito. Kunti lang mga bata. Tsaka parang nakasirado. Maganda, <clears throat> maganda dito guys kasi mahangin-hangin siya. Ayan, nasa taas kasi nasa ano to siya, sixth floor. Nasa sixth floor. Ayan. Maganda yung ano dito, hangin. Presko yung hangin. Yun. Ayan siya. Minsan lang, ayoko magtambay dito kasi maraming ano, yung mga ibang, may mga ibang lahi din kasi dito nakatira. Tas, kahit saan nag ano, kahit saan nakaupo, tapos yung iba naman nag-yoyosi. Yan, kaya minsan ano, minsan di rin ako nagtambay dito. Buti ngayon wala nung, wala masyadong mga tao dito sa ano, sa playground. Wala pa ata, maaga pa ata. Alas kwatro na eh. Pero, ano ko lang. Ito yung view kasi dito guys. So, dito yung ano, yung park. Ito yung mga park. Tapos, <laughs> tapos doon yung swimming pool banda. Ayan. Ayan. Doon yung dito banda. Ayan. Ayan, dyan yung swimming pool. Minsan nagtatambay ako dyan eh. Paggabi. Dyan ako nagtambay sa may bandang swimming pool. Tapos dito naman, ayan. Pwede kang mag-ikot-ikot dito. Ayan, mag-jogging-jogging ka. Minsan pag busog ako, magja-jogging ako dito. Ano lang, isang ikot lang dito sa buong bili, ay, sa buong, ano, <clears throat> buong condo. Ayan. Malawak to siya eh. Minsan mapapagod na ako pag isang ikot lang. Ayan. Tapos marami din pusa dito. Ayan ah. <laughs> Ewan ko, alaga din ata. May nag-alaga ata dyan ng pusa. Kasi napapansin ko minsan, kumakain yan sila ng mga, ano, yung mga pagkain ng mga pusa. Ayan. Meron sigurong nag-aalaga sa kanila. Ayan. May mga gardening din sila dito. Ayan. Ang ganda dito, malakas yung hangin. Ayan na naman, oh.
Nakabalik na ako dito sa bahay. Ito na pala yung uh, bin, ano, dough. Yung, ayan, tumubo na siya. Ayan. Ayan. Lumaki na siya. Ayan. Bago ko to i-masa ulit at i-shape, ay maghanda muna ako ng... Hey guys, ito na pala yung ginawa ko na ensaymada. Ayan, di ako nakapag-video kanina kasi nalubat ako. Ito na siya lahat. Ayan, ito medyo nag-ano na siya, nag tubo na siya ba. Maliit ito kanina eh, tumubo na. Ayan. Dito ko lang siya iluto sa ano, air fryer. Kaya wala pa na akong oven dito. Ayan, ayan siya lahat. Ayan. Ayan yung nabiko na ensaymada. Maliit ito, maliit pa to kay bago pa, bago ko pa to siya ginawa. Hindi pa naglobo. Ayan. Ayan siya. Guys, ito na pala yung nagawa ko na ensaymada. Ayan. Tsaka ito. Ayan. Lagyan na lang to siya ng margarine tsaka sugar. Ayan. Okay naman siya. Malambot naman. Ayan. Bali, ano ko siya, tatlong lutuan dito sa air fryer. Kasi maliit lang kasi yung air fryer. So, tatlong ano siya, lutuan. Tatlong batch. Ayan siya. Ayan.